Guys.
Okay guys, what's up? Anong bagong video? Nandito yung kaibigan namin, ngalan yan. Nandito po kami, mayroon akong kasama, si Jasper.
Nabasa ang cellphone.
<laughs> Nabasan cellphone.
Kami din nag-vlog-vlog din makaroon guys.
Vlog kami karon guys.
Ma'am guys. Kay vlog kami karon guys. Karon ito guys.
Iatag sana ako sa akong pan. Camera
Oh, nara guys. Oh, nara guys. Ulan tayo guys. Ulan kayo ah. Ulan kayo. Ito guys, mag-broom broom tayo guys. Oh, hello guys. Welcome. Away akong uyab guys. Hello, lami kayo. Oh yeah. Nami sa kuan Tagum. Para talikod ang Bible para ulan. Kami dito sa video. Oh, nari ulan di karon. Wala may ulan sa inyo. Okay kayo. 50 ay di na 50. Lata din na. Mao din na mong kuan diri guys, balay guys. Tapita guys. Nara kanang nilaban guys, na buto guys. Bug ah. Nara guys, nag-wifi sa amo guys. Hello guys, nara. Wifi sa amo ba. Eh. Laringanon. Tama ni.